Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sin- sino yung may kasalanan.
Sir, pahabol lang, sir. Ah, sabi po ng I C I just now, posible rin daw po kayong ah, ipatawag.
Willing to cooperate. Willing po akong sabihin sa kanila yung ah, totoo. Sa, sa, ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya. Malinis po ang aking konsensya. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. May cover up. Ano to, para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delikadesa in my whole life. Bilang isang ah, probinsyano na taga Mindanao, Batanggenyong Bisaya, pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo akong number one. Hindi ko sasayangin yon tiwalang binigay niyo po sa akin. At ah, serbisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagserbisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit noong ah, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. Daming mga pangalan, di ba? Dami ng mga nakikita, lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilang mga opisyales, tinutumbok na. Eh, sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sin- sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to, para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. Please lang, nakikiusap po ako. Let's make those responsible. Let's make them res- uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Ang dami na pong na, na-mention. Dami pong na-mention about the Discayas.
Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte na merong proyekto doon, umabot na sa N B I, may proyekto ang Discayas. Eh, yan ang maaaring naging negosyo nila, makipag-joint venture, makipag, uh, magpagamit po ng uh, lisensya. Eh, pan- kung may kasalanan, panagutin niyo po. Pan- panagutin niyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Kasuhan niyo. Eh kung kamag-anak ko kasama dyan, nag-joint venture sila. Noong two thousand seventeen, ina- umatras na nga eh. Hindi, panagutin natin. I'm willing to be the complainant. Walang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman pong ganun. O, ah, panagutin natin ang dapat uh, managot dito. At uh, i, ma, isa, isa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Discaya, joint venture ng Discaya. Yun ang imbestigahan. I am one with I C, I C I. Si Secretary uh, Vince ng D I L G, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin niya dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon paano ako magtrabaho. At uh, hindi po ako nakikialam bilang isang uh, public uh, servant, noon government employee, two thousand one, nineteen ninety-eight pa po sa Congressional Office ni former President, former Congressman, former Mayor Rodrigo Duterte. Nang naging mayor siya, isa lang po ang pinakiusap ko noon. Sabi ko, pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil I observed delicadeza. Pinapili ko noon, pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, delikadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako naging issue ito, two thousand eighteen, bago mag-eleksyon, naging issue. Bago mag-eleksyon ng two thousand twenty-two, hindi naman ako tumakbo, naging issue ng two thousand twenty-one. Bago nag-election, <laughs> two thousand twenty-five, kinasuhan ako ng two thousand twenty-four. Eh, mapigilan mo bang may negosyo sila? May mga negosyo po, kahit sino sa atin, may mga negosyo po ang pamilya natin. Wala pa ako sa mundong ito, may negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, Nakialam ba ako? Binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin yang aking prinsipyo, yung delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo. Kung po, anong mga negosyo pinasukan nila, eh uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing, pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name drop, nakakilala, magpa-picture na ganito. Eh wala, walang uh, katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po. Eh, meron sin nagsasabi na may magpa-file na naman next week ng kaso, katulad nung kinaso last year, kaso against uh, itong sa pamilya ko na naman. Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang pumili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko or kunin ng Panginoon yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na mang- manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Tatrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag ililihis nila yung katotohanan. Nag-aantay po ang sambayanang Pilipino. Hindi ko kilala yung Discaya and at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transaction. Nung nag- naging senador po ako, naging S A P po ako noon, maraming lumalapit, humingi ng tulong, tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person, sa totoo lamang po, sa panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi po ako humingi ng kapalit. Ang sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalong-lalo na po sa mga natulungan ng mga nasa gobyerno po. Hindi natin maiwasan, uso yung mga name dropper. Walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo. Ulitin ko lang po, kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko, ako na po mismo ang magpapakaso at magpapakulong po sa, sa kanila. And uh, it would be very unfair on my part na It would be very unfair on my part po na mag, maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Discaya dahil meron silang pinoproteksyonan. Ako na pong nananawagan muli, not only sa Discaya, nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Discaya, lahat ng construct, contractors, magsabi kayo ng totoo. Magsabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na doon sa mastermind eh. Sa I C I, alam ko, alam niyo kung sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa D P W H, sa Ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind. Sino po yung mga nasa likod nito? Nag-aantay po kami. Nag-aantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot. Eh, umaatras na ngayon. Paatras na ng uh, paatras.
Sir, can we ask questions?
Pa Katapusin ko lang po. Ah, sir. Ah, uso kasi yan ngayon eh. Puputikan ka ng itim para sila ang pumuti. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes, and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Serbisyo po ako at pagmamahal, pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo, ang pakiusap ko lang po, sa katotohanan lang tayo. Lumabas po yung totoo muna. The truth, the truth lang po. Ilabas niyo po yung uh, katotohanan. Yan po ang pakiusap ko sa I C I, Secretary Vince, at sa lahat po ng nag-iimbestiga. Doon lang po tayo sa uh, katotohanan. Huwag na tayong paikot-ikot pa. Huwag natin ilihis ang katotohanan. Huwag niyo pong lokohin ang Pilipino. Tumbukin po natin ang dapat na tumbukin. Kinalaman, anong kinalaman ko dyan sa two thousand seventeen na kung nag, meron mga, mga joint venture sila, eh, please check. Imbestigahan niyo po. Panagutin niyo, kasuhan niyo. Willing po ako maging complainant. Kung may mga pagkukulang, willing po ako. Kesa naman i papaikot-ikot pa natin. Kasi expect, ex, expect it Uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na puwersa para iikot po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot. Nandun, nandun na eh. Klarong-klaro na dito. Nag, nag-imbestiga na tayo dito sa, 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 sa Blue Ribbon Committee. Marami nang lumalabas. Eh, ang dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor. Sila mismo. Congressman talaga na kontraktor. Yung kontraktor talaga. Si- sila mismo. Eh kung ang layo ko dyan, ang kinalaman ko dyan. Pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? Hindi natin mapigilan. Basta walang kalokohan. Ayaw ko po ng kalokohan. Ever since, ayaw na ayaw ko po ng uh, kalokohan. At nakikiusap lang po ako sa lahat, no, sa D P W H, sa Ombudsman. Uh, sana po'y maging fair. Tumbukin natin ang katotohanan. At sana naman po, wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at mga pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi. Ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. And let me repeat, hindi ko po <laughs> kilala yung mga uh, Discaya. So, balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan niyo kung tapos na. Kung na, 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 napakinabangan naman ng taong bayan. Kung napakinabangan, may C O A po. Trabaho ng C O A yan to check kung uh, tapos na po at napapakinabangan at meron bang uh, problema. Eh, kung may problema, kasuhan niyo po. Please. Ako na po nagsasabi, uh, kasuhan niyo po. Po akong uh, kinalaman dyan. Wala po akong pakialam dyan sa, sa kahit na anong uh, negosyo. Nakafocus lang po ako sa trabaho ko bilang uh, senador.
Sir, sir, ah. Sir, there are claims that the Discayas might be protecting you. You already said you don't know them, but is there any reason they could be protecting you at this time?
Sabi ko nga, sabihin nilang totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa Discaya, sabihin niyo yung totoo. Kasi biglang na, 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 nalihis yung, yung, yung objective dito, ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga, malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin niyo, kasuhan niyo. Eh ngayon, bakit kayo atras? Ang layo eh.
Ang, ang, ang layo ng inatrasan nyo, parang cover up na ang nangyayari. Tumbukin ninyo yung mastermind. Ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects. Bakit aatras ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng uh, totoo. Wala kayong dapat uh, itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala pong makakapagturo na may kinausap po ako, nakisali ako sa any government transactions. Senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagseserbisyo lang po ako sa taong bayan. At hindi hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko po. Hindi ko sasayangin tiwalang binigay nyo sa akin. Mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Malaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project, dito sa mga flood control projects po.
But sir, would you be willing to cooperate with D P W H, Ombudsman, I C I, with the investigation po?
Sabi ko nga, willing pa akong maging complainant eh. I'm willing na maging complainant kung meron po may kasalanan dito. Sabi ko, kahit kamag-anak ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. Pag may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong ano, wag lang pong paatras yung investigasyon.
Sen, sino kaya nagpapalinis nito, Sen?
Divert po palayo kanino? Yung binabanggit na malapit na.
Ay, alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga uh, nagpupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects. Eh, lumalabas na yung katotohanan eh, paakyat na na paakyat eh. Habang paakyat, eh, inililihis po sa katotohanan, umaatras, binabalik sa administrasyon ni former President uh, Duterte na wala naman pong uh, basihan. Hindi ko po mas hindi ko naman sinasabi na perpekto yung administration ni former President Duterte noon. Pag may nababalitaan siyang uh, involved sa corruption, tinatanggal naman niya. Hindi ko sinasabing uh, perpekto. Ngunit ito ngayon, nandito yung malala eh, twenty-two to twenty-five. Nandito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh.
Sir, tingin niyo tina-target po kayo? You're being targeted.
Ah, sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming uh, ni-eliminate. Pag-identified with the uh, Past uh, President Duterte, uh, in-eliminate. Uh, taong bayan na po ang uh, humusga. Uh, alam niyo naman kung sino yung nagtatrabaho. Alam niyo naman kung sino yung nagsiservisyo lang ng tama. At si, alam niyo po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit at nagmamahal sa Pilipino.
So sir, para po sa inyo, yung announcement po ng investigation dun sa C L T G ay panglilinis lang?
Yes. Bakit? Ah, ang layo eh. Na, in, binuksan ko na yan dito. Ako na nga mismo eh. Tinanong ko na nga sila. Di ba tinanong ko na sa hearing? First hearing po ng uh, Blue Ribbon Committee, is- isa yan sa aking unang tinanong. Naging transparent po ako. Una kong tinanong yan. Sabi ko, sa inyo, meron kayong joint venture? Yes. Tapos na? Yes. Napakinabangan? Yes. After two months, babalikan mo, tas sasabihin mo na hindi na nag-cooperate, pinoprotection. Open nga yun. Andyan sa, bukas po yun sa, sa hearing sa, sa Senado. Sabi ko, willing po ako to cooperate. Willing po tayo malaman ang katotohanan. And willing po ako na maging, ako pa maging uh, complainant dito kung kakailanganin. Kahit kamag-anak ko, kasuhan nyo kung meron silang kasalanan at may pagkukulang yung kanilang mga trabaho. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako senador, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. two thousand nineteen, may fax, fax dyan, may katotohanan dyan. Retired na po yan, twenty twenty-two, twenty nineteen, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po yan dito sa, sa, sa hearing. Kaya ako na po mismo ang nag-research. Importante, hindi siya anomalous. Importante, wala siyang uh, kalokohan. Sabi ko nga, hindi, expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng uh, Panginoon.
Sir, to clarify, based on your based on your research, wala kayong nakitang anomalous doon sa company ng tatay niyo po, tama?
Sir, sino po yung retired?
Ganun po ba, sir?
Apo.
Sir, sino yung retired?
Yung, yung tatay, yung, yung license nila, yung license nila.
Dad, dad niyo po from C L. So they're not operating anymore, sir?
Yes, no more.
Since where? Since when, sir?
Ito, uh, last po yata nila is twenty nineteen at officially two thousand twenty-two, retired na po sila. As in retired na, parang wala na, parang sinara na po talaga noon pa. At uh, parang tinapos na lang po yata nila yung kanilang trabaho noong twenty nineteen. At hindi na po sila uh, nila ginagamit. Alam niyo itong Discaya, uso yung ginagamit yung lisensya. Uso yung joint venture noon kahit saan po. Kahit sa, sabi ko, umabot na nga ng Baguio, umabot ng N B I, umabot ng Ilocos Norte. Eh, ang daming, ang daming uh, dapat na tingnan na lugar, Mindoro. Eh, bakit mo, bakit ka atras doon sa two thousand seventeen sa, sa, sa Davao? Hindi naman flood control, hindi naman ghost project, hindi naman anomalous. Bakit mo atrasin doon? Para lang uh, idawit yung uh, pangalan ko. Sabi ko, unfair nga, uh, unfair na atras ka. Yan, sadyang inililihis nga yung issue. Sana po, fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating ombudsman, nirespeto ko po ang D I L G, I mean, ang D P W H, nirespeto ko po ang ombudsman, nirespeto ko po ang uh, I C I sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate. Basta tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po. Doon lang tayo sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo.
Sir, isa na lang. Yung joint venture between C L T G and Saint Gerard, sabi sir, it was able, they were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contract sa Davao?
Sabi ko, ulitin ko, since nine, uh, since two thousand one, Mayor pa si Mayor Duterte, di po ako nag-i-influensa, never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon. Delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay at hinding-hindi ko yan sasayangin. Yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observe delikadesa. Kung ano man po yung napanalunan nila noon, kanila po yon. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po, tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Committee. Tinanong ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng uh, mga Discayas. Wala po ako tinatago. Ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po, tingnan niya lang po sa records. Ako mismo ang nagtanong sa kanila.
Sen, sino yung tingin mong naglilihis ng issue para mapunta sa inyo?
<laughs> Alam naman natin kung alam naman natin pag kasi meron nang natutumbok eh. Uh, meron na pong na, na, natutumbok na mga tao uh, sa sa taas, yung mga involved talaga rito. Uh, yun po ang uh, uh, I'm sure isa sa mga rason na inililihis na po ang issue. But I'm appealing sa mga kababayan natin, sa kapwa nating Pilipino, please, huwag ho tayong pumayag. Huwag ho tayong pumayag. Huwag ho tayong pumayag na lokohin po tayo. Huwag ho tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito. Yung mga flood control, yung mga ghost projects. Yun po ang tumbukin dapat kung sino po yung may kasalanan. Panagutin po natin. Yun ang dapat uh, tumbukin. Ulitin ko, huwag niyo pong ilihis ang uh, katotohanan dahil magulo na po ang ating bayan, mas lalong gugulo po. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Hindi lang po sa flood control, hindi lang po sa ghost projects, sa lahat po ng korupsyon sa gobyerno. Kontra po ako dyan.
Sir, pahabol lang, sir.
Sen, is it
Ah, sabi po ng I C I just now, posible rin daw po kayong ah, ipatawag.
Okay lang po. No problem. Kung ano yung sinabi ko sa inyo rito, willing, very much willing po ako na magsalita. Uh, Willing to cooperate. Willing po ako sabihin sa kanila yung uh, totoo. Sa, sa, ayon po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya. Malinis po ang aking konsensya.
Sen, hindi ba welcome move po para sa inyo to na iimbestigahan na rin ngayon ng D P W H, ah, hindi lang yung administrasyon Bongbong Marcos, kundi ah, pati yung ah, Duterte administration? Kasi sabi niya sa interview kanina sa I C I ay wala siyang sisinuhin.
Oo, lahat naman po. Lahat naman dapat uh, uh, imbestigahan dito. Ang ibig ko sabihin dito, tinutumbok na natin yung, dito yung malala eh. Mga re- recent na two thousand twenty-two to two thousand twenty-five. Andi, nandito po yung malalang korupsyon. Pero lahat naman dapat imbestigahan. Pwedeng balikan ng previous administration, even before pa. Before uh, President, President Duterte's uh, time, pwede rin nilang imbestigahan kung meron pong anomalous. And uh, sinusuportahan ko po yan. Katotohanan po ang gusto nating uh, malaman po rito. The truth po, the truth.
Thank you so much.
Salamat.